Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W J O, ang Spirit F M, C M N Infanta, Quezon.
C M N Live Nationwide.
Aris Mendoza, magandang araw sa iyo.
Magandang araw Pilipinas, magandang araw Ariel. Nagpahayag ng pagkadismaya ang mga taga-Sitio Keborosa at Sitio Salok, Barangay Magsaysay dito sa Infanta, Quezon sa di pagtupad sa pangako ng M W S S na bayaran ang mga magsasaka sa bawat puno na pinutol sa kanilang lugar na pagtatayuan ng Kaliwa Dam Project. Sa pahayag ni Ginoong Boy Fortunado, tumatayong leader ng magsasaka, kinausap umano sila ng mga tauhan ng M W S S at mga contractors ng itatayong dam at sa uh, nababayaran sila sa mga mapuputol na puno doon na pagtatayuan ng barak sa mga trabahador. Ngunit lumipas ang linggo, buwan at halos taon na pero hindi pa rin sila nababayaran. Sinabi pa ni Ginoong Fortunado na sinabihan pa sila ng mga tauhan ng M W S S na walang gagalaw sa lugar hanggang hindi sila nababayaran. Pero sa ngayon ay may naipasok ng uh, bulldozer na doon ay nagbubulldoze na nagpapatag ng lupa na pagtatayon nga ng barracks ng mga manggagawa. Tila niluluko na umano sila ng M W S S. Samantalang di naman sila tutol sa pagtatayo ng Kaliwa Dam pero puro pangako lamang umano ang natatanggap nila. Ayon pa sa mga magsasaka, tatlo na sa kanilang mga miyembro ang namatay na sa paghihintay at kahihintay sa pangakong bayad sa kanilang mga pinaghirapang puno. Samantala ay mahusay namang sinagot ni National Centennial Water Source Kaliwa Dam Project Manager Ryan James Aison ng M W S S ang mga naging pahayag at uh, karaingan ni Ginoong Boy Fortunado at mga magsasaka ng Sitio Coborosa at Sitio Tasalok sa Barangay Magsaysay. Ito'y hinggil sa hiningi ng mga ito na kabayanan sa mga pinutol na kahoy sa kanilang lugar. Ayon naman kay Aison, nasa level na ng M W S S Board ang kanilang mga kahilingan at hinihintay na lamang ang uh, pagresolba dito at mabayaran ang kanilang mga naputol na puno. Ipinaliwanag pa ni Aison na sa panig ng Teresa Rizal ay madali ang naging proseso sapagkat mga tituladong lupa ang naroon at expropriation lamang ang kanilang ginawa. Samantalang sa lugar ng Infanta ay nagbayad na umano sila sa Department of Environment and Natural Resources, sa Protected Area Management Board at sa mga katutubo sa ancestral domain na one hundred sixty million pesos.
Sa bandang huli ay ipinasa naman o piningpong na Aison ang mga magsasaka sa isang staff upang kunin ang mga pangalan at kausapin muli si M W S S Administrator Engineer Cleopas. Hindi naman nakausap si Engineer Cleopas dahil sa may meeting pa muna ito. Pinili na lang ang ilang mga leader magsasaka at umano'y sasamahan papunta sa tanggapan ng M W S S upang doon personal na kausapin at resolbahin ang naturang issue. Samantala, sa isang pagpupulong ng Task Force Integridad ng lokal na pamahalaan ng Infanta sa hininging pulong ng M W S S, doon ay muli inilatag ng lokal na pamahalaan ng Infanta ang uh, mga karaingan at mga posibleng kahilingan kung sakaling hindi mapipigil ang pagtayo ng Kaliwa Dam Project. Yan ating balita mula dito sa D W J O Spirit F M, Infanta Quezon para sa C M N Pilipinas. Aris Mendoza, nag-uulat, lakas ng katotohanan.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Aris Mendoza, mula po naman sa himpilan ng D W J O, ang Spirit F M, C M N Infanta, Quezon.